Ang katawhan. So ako po, wa ko mahimutang gabi eh, ang gusto di musaka, ang ako ang kagawad sa peace and order, labi na akong bedroom. Tama na alas 12 nangita. Pati ako ang tanod gani ang buntag, ipalo up og rescue. So salamat pud ko kay ang ginikanan ko nga tong anuhan, alas 5 pa lang sa balay ganiya akong gipakapi, giubanan sa akong tanod ug ako pod mismo nga nagsubay anang sapa.
Okay. Kap Bong Bantilan, salamat kayo sa imong oras sa iFM ha og mabuhay kamo dira sa Barangay Sinawal.
Okay sir, salamat. Basta iFM matik gid na siya.
Matik. <laughs> Okay, salamat kayo, sir.
Okay.
Idol Noel.
Okay, Idol George.
Oh.
Idol Dave, si Kap Bong Bantilan. Samtang sumala pa sa iyahang amahan, Idol Dave. Kuan ni udto pa lang alas 12 dahil ni sa oh, alas 11 sa buntag. Una na ning nananghid ang iyahang kinibang anak.
Unsa daw ilang tuyo dito, Idol Noel?
Wala ni nananghid nga moadto sila diri sa Sinawal.
Ang iyang pananghid unsa lang?
Ang pananghid lang niya, Kinibang kuan lang, manguha sila ga gulay kauban tong iyang mga kauban, Idol Dave.
Sus.
Unya, natinga na lang moto siya kay pananghid niya nga magkuha sila gulay. Oh, pero to natulog to si iyang amahan. Mao to pagmata na lang niya, wala na kuan na lang niya nga Sa Sinawal nangadto, Idol Dave.
Naanod na.
Oh, unya mo lagi to, oh, sumala pa niya nga malauman gyapon niya nga malaumon gyapon to nga makita to nga buhi pa.
Buhi.
Apan kaya pagpangunay kauban si Barangay Kapitan na Bong Bantilan, mabuboy nangunay po sa pag-rescue kaabag ang kining Sidrim, ingon man ang iyang mga kinibang personahe usab diri sa staff diri sa barangay. Mao to, nakita na lang yung taon nga way kinabuhi ang iyang anak, Idol Dave.
O sa to paminawon, Idol Noel, no, ang kinibang nahimong pamahayag sa amahan ni ini.
So katong mga barkada niya kagahapon na istorya na pud nimo?
Wala, dili to mag nahadlok sa kuha kay ako man tong
So first time nila nahitabo sa ni nani na maglakaw ni nana na mga ligo sa mga sapay nana. First time ba ni
First time siguro nila ni. Kalayo eh. Wala, di magsabot ang yung magsuon. Unsay maayo ani. Mananghid jud sa ginikanan, dili magbuot-buot kay apil ang ginikanan maperwisyo kung kuan. Siyempre ginikanan ka, di mo mako imong anak tanaw ka, guba ang lawas.
Okay.
May pamamatay sa sakit kontra sa ingon ani kay maistorya pa nimo.
Mo unom. Kamanghuran siya.
Dili.
Ikapila?
Kalima.
Ikalima nimo anak.
Ay, ikaw upat. Upat sa balay lang.
Kini sir, kalit-kalit sir. Unsa may di mo malimtan sa imong anak, sir?
Buutan ni siya, buutan.
Unsa ba ni graduating na ni tay? Unsa ba pa na ni?
Grade 12 naman eh.
Grade 12 pa siya. Asa po na eskwela ni tay?
Sa Lanton.
Sa Lanton.
Dili pa ko ka kuan karon kay mo siyempre sila ang kuan eh dagko na. Mao na pinakagam kuan eh gamay sila ha. Sila mas dagko pa sila edad sa kuan. Nay siya kasabay dito 17 years old pero kutong uban nay 18, 19 dito.
Pati iyang mga amigo tay wala sila nananghid sa imuha asa Unsa last nga giingon sa imong anak tay?
Wala.
Aya sila nang lakaw.
Mao ra to giingnan nako ganiha nga dili maglaag kay matulog ko kay kilintura ko. Niingon man siya oo pang manguha lang mi gulay. Natulog ko. Kay katong gulay dai gipanguha nila kay na may gulayan dito. Gidala dai gibalon to nila dito sa ilang pagpangaligo. Kay nagdala-dala daw kaldero kay niingon man tong interview gabi itong survivor nga katong iyang gidala para makasurvive siya iyang gilabay ang kaldero.
Asa po sila mga gulay unta tay?
Dito sa amo ah, sa Lanton.
Lanton ra gyapon.
Oo.
Unsa oras po to nang kuan sila kuan?
Mga alas 11 sa udto. Udto.
Udto. Nya after ato natulog ka, wala na kabantay nga.
Wala na.
Sila.
Oo, dawato na lang jud. Kung nagpatuo pa lang ta siya sa kuagapon nga dili maglaag, dili mahitabo siya. Utan man ta ni. Taga Domingo man nagsimba. Mao lang sa.
Ang nahimong pamahayag ang sa kining amahan sa biktima, Idol.
Tama gyud ang giingon sa iyang amahan, Idol Noel. Ha, kung napatuo lang siya og wala ni supak sa gikuan sa iyang amahan, wa unta nahitabo ni. Kanang lesson ni siya sa mga kabatanunan karon ha. Wala man tay gisisi din eh, pero lesson ni siya para sa mga kabatanunan karon nga kung asa mo lang mananghid mo og di kay mo sugtan, ayaw na lang mo og kuan. Ayaw na yung ipugos ang inyong kagalingon. Nga naman, kay ang ato ang mga ginikanan ang mas nakabalo sa ato ang kaayuhan. Ka pare ana barkada lang niya iyang kauban unya kanang nahitabo. Oh. Na butang noon siya sa kining kaalaot, Idol Noel.
Mao na mo lagi to, Idol Dave, kung dili kung ingnan ka sa inyong ginikanan niya ayaw laag, ayaw na lang gyud kay para man pud na sa inyo ha. So sa mga kabataan diha, ayaw unaha ang laag, labi na kay grade 12 student pa ni. Ayaw unaha ang laag, kun dili ang unahon ninyo ang pag-study kay para pag kuan, Idol Dave, kini bang pagbalik sa eskwela pagka Lunes, ando na mo'y ma-answer kung ando na mo'y kini bang exam.
Oh. Ngambita siya papa, ug naminaw lang siya, wala unta nahitabo ni. Unya di pa gyud sila pamilyar dai sa lugar. Idol Noel, nangaligo sila dito nga dapat dito lang sila sa hot spring. Nangaligo sila ang pananghid pa gyud manguha la gulay perting layo sa ilahang giadtuan na. Barangay Sinaw Pawpaw na. Idol Noel, layo layo ra kay ng Pawpaw in town dinha sa Lanton.
Layo kayo, Idol Dave.
Pati layo ah. Sus, kung naminaw lang unta siya. Di mo na naman eh. Pero mao lagi na the lesson ni siya, a lesson learned sa to ang mga kabataan na ang dapat maniid jud, Idol Noel, sa mga palibot, labi na kung maligo, ingon ni Jeneline Baring, oh, dapat maniid jud daw, labi na sa mga dili mo kuan, dili mo switos lugar, luoy kayo.
Oh.
Oh, para di gyud basta-basta kuan, bakit bang makabalo mo kung unsa inyo buhaton in kaso adunay emerhensya, Idol Noel.
Tinuod, Idol Dave, gani kana bang sakit gayud sa part sa amahan nga mawad-an og kini bang anak, pero ingon sa amahan nga si Randy nga naa naman na ako na lang taong dawaton, pero ang katong mga kaubanan niya wala pa kuno na istorya gumikan kay murag nahadlok hadlok, Idol Dave.
Dawat na niya. Hadlok. Siyempre, ikaw ba naman ang kauban ang pananghid? Nya, ang ilang plano di ay moadto gyud ay didto.
Oh.
Nagdadala pa sila mga gamit para pangluto dito, Idol Noel. Okay.
Oh, tinuod niya gipananghid magkuha gulay, pero pag last portion didto di ay sa kinibang Tibuli naman dito, Idol Dave.
Diretso na. Oh, Tibuli na, dili na dito sinawal dito, Tibuli na. Pero layuan na kayo na.
Oh, di naman kay sinawal.
Pero layuan na kayo ana, Idol Noel.
Katong gituan na mo na, Idol Hernie, gay na kini ni kuan mamig duha ka bukid gay na. Sus, grabe gikan didto sa among nahimutangan paingon sa baba perti pag gyud kalayo, Idol Dave.
Oh, pati layo lagi.
Oh. Anya grabe pag kuan na mo didto, mao to, ibalik me.
Kay na bike na ko na sa una, Idol Noel, dito lang ko tama sa unahan sa eskwelahan.
Oh. Pero ang eskwelahan layo pa gyud baba, perti pa gyud babaw, Idol Dave.
Kay perte ng layo ah. Oh, magani layo jud kayo.
Oo. Mao na, Idol Dave, pero kasamtangan ang kini nga patay lawas sa maong 17 anyos ang anana karon sa lokal nga punerarya.
Okay.
Report gikan sa Barangay Sinawal, kini si Idol Noel Abelo uban si Idol Hernie Balbon. Matik sa balita, matik sa public service, ala sa tiron nga number 1, 91.9 iFM News, GenSan.
O sa payan, sir.
Matik.
iFM News. iFM News. iFM News, alas 12.
Salamat, Idol Noel Abelo, sa imong report perting luuya kay bataa, ha? Idol, mao na akong ginaingon gani, ha, nga kung kamo gani mananghid mo sa inyong amahan o ginahan, inyong mga ginikanan na dapat mahimo mong truthful. Kung asa mo moadto, pananghid mo aron nga dili mo magkuan ba na pareha ato na disgrasya. O ang iyahang amahan ning taon way kalibutan kay ingon na nga diha lang makuha gulay, natulog ang amahan. Nga pag human naa na din ni abot, kanang hunahunaon ba nga ang di na ko lubos ba imagine nga ang nahimong kinibang gibati sa amahan pag-ingon nga naanod ang iyahang anak sa kusog nga baha didto sa sapa.
Gahapon ko si Kwan pa naghilak na ganito nga igsuon daw kay gipangita ang iyang manghod.
iFM News alas 12.
Si Mike Bayugin Di Maala, si Michael Di Maala, oh, shout out daw siya, naminaw daw karon Uncle Land, unsa pa Sir Mateg, og regards daw siya kay DJ Alibangbang Dol. Idol Dave, unsa pa Sir Mateg, salamat. Salamat po kay Idol Michael Di Maala. Grabe ka supportive ng papa ni Idol Kate oy. <laughs> Og si DJ Alibangbang, pinakabago nga DJ dre, og si kinsa kay itong isa ka DJ? Naa po may mga bagong tingog din ha. Si DJ Parison jud ni sila, duha ka mga bagong DJs. Mao po ni ginatangan na sure ko ni Kuan, ha? Ha? Si Uncle Ando. <laughs> Ha? Uncle Ando? Ah, Lando. Lando din na, bro, si Uncle. Si Uncle Lando di ay <laughs> binakog Land. <laughs> Si Alibangbang og si o ito pangalan sa isa ka DJ gani Idol Kuan Kate. Kato isa ka DJ. Parisod kani si Alibangbang, ha? Si Saitotik. Si Saitotik o si DJ Alibangbang mo ni mga bag-ong tingog dinhi sa IFM Idol ang muhatag kaninyo og lingaw. Parison po ni basig ipakilala ni Idol Kate sa kwan sa kahanginan ang kini mga bag-ong DJ sa IFM. Overtime na ko. Sige na, ugma lang gyapon ulit nila dol. Uban-uban gyapon sa mga programa ha. Atangin ninyo ang duga pa nga mga balita. Ag siyempre sa programa ni Idol Ben Atabialan unyang alas 4 sa hapon na doon na pa'y mga update sa Idol. Kabahin na ni ini nga nasampit nga balita. Ug pa mga balita nga nagkahitabo sulod sa syudad sa GenSan ug kasigbit nga mga probinsya. Sa ngalan si Bukpor sa IFM GenSan, kini sa Idol Dave Silagan para sa Matix Balita, Matix Public Service. Alas tinuod nga number 1, 91.9 IFM News GenSan. Unsa pa yan, sir? Matig!